Maligayang pagbabalik sa Pinoy Hugot TV, ang hangout para sa mga marupok at sertipikadong mga tagahanga ng DonBelle. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga exciting na kaganapan ng Team DonBelle. Hot topic ngayon sa social media ang bagong spotting ni Belle Mariano, kasama si Donny Pangilinan, kaya naman excited na ang buong Team DonBelle. Kitang-kita ang sweetness ng dalawa sa ilang litratong kuha ng fans at netizens nang makita silang magkasama sa isang private event na tila muling nagpapatibay sa kanilang matagal ng real or real chemistry. Ayon sa viral photos at video clips na kumakalat online, nakitang fresh at glowing si Belle habang kasama si Donny sa isang exclusive dinner gathering. Napaka-simple ng outfit nila pero kitang-kita ang comfort at closeness nila sa isa't isa, parang hindi lang sila workmates but something extra special. Nagtrending agad sa dating Twitter ang hashtags na #DonBelleSpottedAgain at #TeamDonBelleForever. Maraming tagahanga ang kisa na lahat, habang ang ilan ay nagkomento na pribado ang peg ni DonBelle, ngunit hindi talaga sikreto. Dahil sa madalang na makita ngayon, ang bawat sandali na magkasama sila ay tunay na itinatangi ng fandom. Ang mga ganitong eksena ay hindi na bago sa mga tagahanga, ngunit ang bawat spotting ay laging may hatid na bagong kilig. Sa kabila ng kanilang mga abalang iskedyul, tila naglalaan pa rin sila ng oras para sa isa't isa. Kung totoo man o hindi ang kanilang napapabalitang relasyon, isang bagay ang malinaw, may tunay na pagsasama sa pagitan nina Donny at Belle. Ano sa palagay mo ang bagong spotting na ito ng DonBelle? Excited ka ba tulad namin? Comment below and don't forget to like this video kung solid Team DonBelle ka. At syempre, kung gusto mo ng higit pang updates at hugot feels, mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV, ang tahanan ng lahat ng bagay na marupok.